Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lahat ng tumakas na preso sa Batangas jail arestado na. Makeup classes matapos ang sunod-sunod na bagyo ipatutupad ng DepEd. Magnitude 4.2 na lindol niyanig ang San Luis, Batangas. Ramdam sa Cavite at Metro Manila.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado na ng mga otoridad ang ika-10 at huling preso na tumakas mula sa Batangas Provincial Jail ayon sa pulisya nitong Martes. Tumakas ang 10 preso bandang alas 10 ng umaga noong Lunes, Hulyo 28, matapos tutukan ng isa sa kanila ng ice pick at agawan ng baril ang isang jail guard. Tatlo sa kanila ang agad na nahuli sa Barangay Kilo, Ibaan makalipas ang 30 minuto, habang lima pa ang nasa kote sa isang bus sa Santo Tomas City pasado alauna ng hapon. Isa pa ang nahuli sa tip ng isang concerned citizen sa Barangay Salaban 1 bandang alas 7:30 kagabi gamit ang hot pursuit surveillance at drone operation. Ang huling pugante ay naaresto kaninang umaga sa Barangay Santa Maria, Bauan. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd ngayong araw na magpapatupad ito ng makeup classes matapos ang naging paghagupit ng sunod-sunod na bagyo at habagat noong nagdaang linggo. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, i-decentralize o ipapaubaya sa mga regional o provincial offices ng DepEd ang desisyon sa implementasyon ng makeup classes base sa kapasidad ng kanilang mga guro at estudyante. Halimbawa nito ay ang pagdaragdag ng oras sa weekdays o kaya na may mag-implementa ng Saturday classes. Tiniyak naman ng kagawaran na parehong isasaalang-alang pa rin ang learning needs ng mga mag-aaral at ang workload ng mga guro. Matapos ang masamang panahon noong nakaraang linggo, balik klase na ang mga paaralan sa malaking bahagi ng bansa maliban sa ilang lugar sa Ilocos Region, Central Luzon at Cordillera Administrative Region na pinakahuling hinagupit ng Bagyong Emong at Habagat. Niyanig ng magnitude 4.2 na lindol sa San Luis, Batangas ngayong Martes, Hulyo 29, bandang 11:41 ng tanghali ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ang lindol ay may lalim na 10 kilometro at naramdaman sa ilang bahagi ng Batangas, Cavite at Metro Manila. Bagamat walang iniulat na pinsala o aftershocks, nagpaalala ang mga lokal na otoridad sa publiko na manatiling alerto at tumutok sa mga opisyal na pahayag. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.